One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yan! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, ang bilis ng araw, no? Nakakaloka, parang kailan na. Diyos ko, nasa September tayo ngayon. Halos makarating na tayo sa kalahati ng buwan ng October. So, nakakaloka. Anyway, so sa inyong lahat ng mga tumututok dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. And then of course, shout out din sa mga laging nakatutok dito na araw-araw na talaga naman nag-aabang. At syempre, hindi lang yan. Marami akong hatid sa inyong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, simulan na natin ang ating mga chika update. So, para sa una natin chika, Mama Sam, press conference ng Miss Grand magaganap na mamaya. Yes! Talagang excited ako para sa press con ng Miss Grand International dito sa Bangkok, Thailand. At pupunta ako doon. So, yon. So, meron na akong invitation nila. So, nakakatuwa kasi syempre excited akong makita si, si C J OPIAZA kung saan naman talaga, my God, namamayagpag ngayon dito sa Miss Grand International. So, actually, kahapon nga nagkaroon nga ng ano, Grand Voice Contest kung saan nakapasok siya sa top thirty, nakapasok sa top fifteen. Oh my God. So, tuwan-tuwa sa kanya si Mister Nawat kasi nga, maeksena nga to si C J OPIAZA. So, sana maging maganda ang resulta ng laban ni C J OPIAZA dito sa Miss Grand ngayong taon na to. At mamaya, abangan natin kung ano ang magiging eksena at pasabog ni ni ano C J OPIAZA sa press con kasi magkakaroon nga sila ng red carpet show. So, yan. So, I'm so excited. And then, tingnan natin kung ano ang paandar ni C J OPIAZA. So, grabe, no, yung Miss Grand, no? Ang daming magaganda, in fairness, ha. So, ayun nga. So, may nagtatanong nga sa akin, Mama Sam, ano ba ang chance sa, sa tingin ko daw ng Indonesia dito sa competition ng Miss Grand? Well, ang, ma- ang masasabi ko ay palaban din siya. So, yon, palaban din siya, pero parang feeling ko hindi siya oobra kay C J Opiaza. Ayokong mag-advance thinking, pero sa tansya ko, sa mga nangyayari ngayon na labanan dito sa Miss Grand, iba yung laban na ginagawa ni Indonesia, iba yung laban na ginagawa naman ni Philippines. So, yon. So, huwag kayong mag-alala. Mukhang hindi naman tayo maliligwak dito, <laughs> di ba? So, yon. Kasi parang feeling ko, medyo maganda talaga yung eksena ni C J Opiaza na sana lang magtuloy-tuloy hanggang dulo. Nasa game kasi talaga si C J Opiaza. And I hope na mairating ni C J ang bansa natin sa top five ng Miss Grand. So, hindi ako nag-e-expect ng more, pero let's see. <laughs> So, yan! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Indonesia, tingin mo sa back-to-back win nila sa Supranational at sa Cosmo, kailangan ba na tawagin silang powerhouse? Mm-hmm. So, may nakita nga ako na kiniklaim nila na powerhouse nga daw ang Indonesia. Or sinasabi nila the beauty of land, uh, beauty pageant, mga ganon. May mga ganon sila eh. Anyway, ako para sa akin, so, swerte sila ngayon taon na to. May swerte silang hawak. Kumbaga parang lucky kasi nanalo sila ng Cosmo, tapos nanalo sila ng Supranational. Eh, di isa lang yung taste ng, ng, <laughs> ano, ng organization ng Supra at saka ng Cosmo. So, yon. Wala naman ako magagawa dyan kasi naputungan sila ng corona. Pero kung sasabihin mo, yung na-reach ba nila yung level ng ganda ng mga beauty queen nung nakaraang taon at saka yung mga beauty queen ngayon, eh, Diyos ko, wala silang sinabi kay Miss U S A, <laughs> di ba? Na nanalo ng Miss Asia Pacific na talaga naman Diyosahan, o, di ba? So, tignan natin kung hanggang saan yung kakayahan ng Indonesia pagdating sa mundo ng pageantry at kung kaya nga ba nilang mag-penetrate pagdating sa Miss Universe, sa Miss World, sa Miss International, at kung saan-saan pa. For now, congratulations sa Indonesia. So, yan! Nakakaloka kayo. Ang gaganda nila. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, so wala naman tayong magagawa dyan kundi tanggapin na sila ang mga bagong reyna ng mga beauty pageant na to. So, ang masasabi ko lang, ang baba ng taste nila. Charot! So, yan. Nakakaloka. Anyway, ganun talaga. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Malaysia sa Miss Earth?
Well, ang masasabi ko, ang beauty niya ay talagang nakakaloka. <laughs> So, yon, nakakaloka kasi sobrang ganda. Talagang diyosahan talaga. So, maganda yung styling, maganda yung makeup. And then, tignan natin kung hanggang saan oobra ang beauty niya at ang galing niya pagdating sa competition ng Miss Earth. Kasi alam naman natin ang Miss Earth ay hindi rin basta-basta. Hindi lang sila nagdidepend sa ganda. Kailangan may talino ka din at talagang magaling ka. Alam natin ang kalibre ng Miss Earth. Medyo iba din to. So, yon. So, kung mapapasa niya yon, edi winner, di ba? So, yon. So, laban lang Malaysia. Malay ninyo, kayo ang sumunod na Miss Earth. O, di ba? So, yon. For sure, talo na dyan si Indonesia. <laughs> Charot. So, yon. Nakakaloka. Naging bitter sa Indonesian. Anyway, so good luck. Good luck sa kanila. Dahil ang gaganda naman ng, ano, ng pambato ng Malaysia. At wala naman akong masabi kahit naman doon sa Miss Cosmo, maganda din yung pambato nila eh. Kaya lang, hindi lang talaga umabot sa dulo. Pero maganda. Oo. At ngayon, yung pambato nila dito sa Miss Earth, ay nako, nakakaloka. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, Blessa Figueroa, pwede natin ilaban sa Miss Cosmo? Oo naman, bakit hindi? So yon, may ganda at galing itong si Blessa na naipinakita niya dito sa Miss Asia Pacific International na talaga namang gusto ko yung mga pasabog niya at eksena. At yung beauty niya parang feeling ko pasok sa Miss Cosmo. Why not? Diba? So yon. So tingin ko pwede. At tingin ko eh, eksena to doon ng bonggang-bongga. So, wag na lang tayong bumoto kasi sayang yung pera. <laughs> Charot. So, yon, kasi parang feeling ko kaya naman niya mag-penetrate hanggang sa dulo ng competition. Kasi nga sa naipakita niya dito sa Miss, ano, Miss Asia Pacific International, na kontento ako doon ha. Ang galing pang sumagot. At kaya niya, kaya niya. So, parang feeling ko, yes, pwede. Di ba? Why not? Huwag tayong magpadala ng, hindi naman sa sinasabi ko hindi maganda si Blessa. Kung tutuusin nga, huwag natin dapat i-ano si Blessa dyan sa Cosmo. Pwede kasi si Blessa sa Universe, sa Binibining Pilipinas, mga ganon. Pero sige lang, kung why not, kung i-appoint siyang padala dyan sa Miss Cosmo, go, di ba? At tignan natin, oh, di ba? Baka magustuhan siya ni Bawang. <laughs> Ganon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo sa magiging eksena ni Chelsea Manalo sa Miss Universe, tingin mo pak na pak na ba ang beauty na meron siya ngayon?
Well, ang masasabi ko ay good luck kay Chelsea Manalo sa Miss Universe. Nakita naman natin yung mga ibang kandidata sa Miss Universe ngayon na nagpuntahan nga sa Mexico para to promote Miss Universe. Yung mga naimbitahan nila katulad ni Venezuela, Peru. Ay nako, grabe, ang Diyosa. Pero tingnan natin kung makakasabay ang beauty ni Miss Philippines, why not, di ba? Alam naman natin na si Chelsea Manalo ay nagpi-prepare ng bonggang-bongga at I hope na sana talaga maka-eksena siya at naniniwala ako na kaya niya. So, yon. So, tingnan lang natin kung ano ang magiging ganap ni ano ni Chelsea Manalo sa Miss Universe. For now, yung body niya talagang nakikita naman natin na nagkaroon na ng improvement. And then, for sure, may eksena siyang ipapakita. Kaya, yan ang abangan mo. Di ba? And then, pa sa sumunod natin, chika, Athisa Manalo, bakit hindi makoronahan sa international pageant? Sa kabila na ang ganda, ang tangkad at ang talino. Tingin mo, Mama Sam, ano ang kulang? Ay. To be honest, ako, pagdating kay Athisa Manalo, isa to sa mga tinuturing ko na talagang true beauty queen. Beauty. Kung pag-uusapan natin yung ganda, talaga naman grabe. At kung pag-uusapan natin yung talino, matalino naman. Siguro hindi lang talaga timing yung pagpasok niya uli sa beauty pageant. Siguro, uh, ayun yung sinasabi ni Gloria Diaz eh, wrong timing. Diba? It's not your time. Pero destiny, siguro meron, pero hindi sa ngayon. So ako, kung ako tatanungin ninyo, marami kasi nagsasabi, try pa ni Athisa yung sumali sa Miss Universe Philippines. Hindi ko kasi alam kung i-consider niya yon. Kasi, bakit naman si Michelle Dee, di ba? Natalo din naman sa Miss Universe Philippines, naging first runner-up. Pero, yung pagbalik niya, nakuha niya yung corona, di ba? So, yon. So, kasi, hindi niya time eh. Pero, yung pangalawang pagbabalik niya, perfect timing para sa kanya kasi talagang nakuha niya talaga ng bonggang-bongga sa kabila na ang lakas pa ng laban din ni Pauline Amelinckx, di ba? So, nakakatakot lang kasi baka hindi para talaga sa kanya kasi katulad ni Pauline, tatlong beses din sumali sa Miss Universe Philippines pero hindi nakuha ang corona. So, may mga ganong eksena eh. So, siguro ako para sa akin, hindi lang perfect timing, but siguro kailangan din niya talagang mag-ready ng todo kung sakaling babalik siya. Siguro yun nandoon na wala siya mararamdaman na takot, kaba, at isi-save niya yung sarili niya na Akin to. Kumbaga manifesting talaga na no, ako to. So yung mga ganon. Siguro kailangan lang magkaroon talaga ng matinding angas si Ahtisa Manalo. Instead na yung alam mo yun, yung magtiwala siya sa ganda niya, magtiwala siya sa sa nakikita sa kanya ng tao. Siguro mas maganda yung manggaling talaga sa kanya yung angas at yung talagang akin to, yung mga ganon, yung claim it, di ba, na tinatawag. So, yun yung mga kulang kay Ahtisa. So, ako naniniwala ako sa determinasyon na meron si Ahtisa at to be honest, nanghihinayang ako kay Ahtisa Manalo. Kasi kung hindi na siya babalik sa beauty pageant, parang feeling ko, un, un, ano siya eh, yung parang unfinished business. Dahil yung beauty ni Ahtisa Manalo ay dapat koronahan na kahit isang international pageant. So inasahan nga natin tong Cosmo eh. Kaya nga sobrang disappointed ako dahil baka hindi na bumalik si Ahtisa Manalo kung sakaling hindi siya manalo. Marami kasi din nagwi-wish kay Ahtisa na sana hindi manalo si Ahtisa Manalo dyan kasi para bumalik sa Miss Universe Philippines. Hindi ko alam kasi kung gusto niya pa. So yon. Pero nakakapanghinayang. At yung ginawa ng Miss Cosmo sa kanya, sa totoo lang, sobrang hinayang na hinayang ako. Doon ako naiinis kasi sayang ang isang Ahtisa Manalo. And then, sa mga ipinakitang eksena ni Ahtisa Manalo dito sa Miss Cosmo, I feel bad for Ahtisa dahil feeling ko talaga na parang may mali. Na parang, ano yung mali kay Ahtisa at bakit hindi nyo siya ikinonsider, di ba? So, yon. So, siguro destiny, hindi niya pa destiny. At baka may plano sa kanya ang Diyos na mas maganda pa kaysa sa Cosmo. Sabi ko nga, malay ninyo, pag sumali siya sa Miss Universe, pagdating sa Miss Universe, mag-title pa doon. O di ba? Bakit naman si Catriona Gray naka-top five sa, ano, sa Miss World? Tapos parang binaksakan din ng langit at lupa ang Pilipinas. Pero yung pagbabalik niya, di ba, napansin ninyo, mula doon sa napakatahimik ni, ano, ni Catriona Gray, o, di ba? Bakit naman si Catriona lumaban ng Miss World? Tapos, ano, para tayong binaksakan din ng langit at lupa nang hindi siya manalong second Miss World ng Pilipinas. Pero, nagsalita din siya noon na ayaw niya ng sumali talaga. Pero yun, nakapag-decide siya sa kanyang pagbabalik, mas maangas siya, mas matapang, mas palaban, at mas siniguro niya na mananalo siya. So sana ganun din si Ahtisa. Kung sakaling babalik ka Siguraduhin mo talaga na mas maangas ka, mas matapang at mas palaban. I hope na sana sa next year, bumalik siya sa Miss Universe Philippines. Pero mas gusto kong bumalik siya na mas matapang, mas maangas at mas palaban. Para sure siya. So, di ba? And then, malay natin, makuha niya ang universe rather. Di ba? So, yun. Hindi natin alam kung ano yung mga plano ng Diyos. At bawat pangyayari, meron niyang dahilan kung bakit nangyayari. And then, tignan natin kung ano ang nakatakda para kay Athisa Manalo. And then, tignan natin kung ilalaban pa ba to ni Athisa o tuluyan na masasayang si Athisa Manalo para sa corona. Di ba? So, yon, nakakalungkot sa totoo lang. Ito yung queen na gustong-gusto kong makoronahan siya. Pero malulungkot ako kapag hindi siya nakoronahan ng kahit isa man lang. At gusto ko sana bago siya matapos dito sa, sa mundo ng pageantry, sana meron siyang isang magandang, alam mo yon, ah, deserve niya kasi, deserve niya kasi yung mabigyan ng magandang momento. Deserve niyang maging isang beauty queen. Sabi ko nga, yung sinabi ni Kim Duyen, challenge yun sa kanya. Sana matake niya yun as a for good at as a transform like a Miss Universe queen. Di ba? So, yun. So, para, alam mo yun, uh, baka calling na rin yun na parang mas, Athisa, ibahin mo yung eksena mo, mas tapangan mo, mas, mas galingan mo pa. So, yon. So, magaling si Athisa at palaban si Athisa. Doon lang ako sa part na yun na natatakot kasi feeling ko, uh, nahihirapan talaga siya ilaban talaga yung sarili niya as a beauty queen na parang siguro hindi lang talaga time. So, yon. Ayun yung magandang term. Hindi, mag, hindi pa time na Athisa. Baka may nakalaan talaga sa kanya. And maybe that is Miss Universe. Di ba? So, yun, nakakaloka. Diyos ko, tingnan natin, tingnan natin in the future kung plano pa ba at lalaban pa ba. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. Syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!